Atimonan muling nakiisa sa masayang pagdiriwang ng Niyogyugan Festival twenty twenty-five. Sa pagbubukas ngayong araw, August twelve, twenty twenty-five ng Niyogyugan Festival sa Capitol Compound, Lucena City, isa sa mga tampok na atraksyon ang agritourism booth ng iba't ibang munisipalidad at isa na nga dito ang bayan ng Atimonan na may mga produktong gawang Atimonanin at tampok din ng mga produktong gawa ng pinagyaman ng lokal na kabuhayan mula sa mga panghimagas, kakanin, accessories, samot-saring pagkain hanggang sa mga organic na produkto. Kasabay ng agritourism booth, nagkaroon din ngayong umaga ng iba pang aktibidad, gaya ng Tagayan Booth, Tara na sa Quezon Booth, Art Exhibit at Old Photo Contest. Sa hapon naman ay idinaos ang Habhaban sa Niyogyugan Elimination. At sa gabi ay nagbigay saya ang Gabi ng Kulturang Quezonian sa festival stage. Bisitahin ang agritourism booth ng Atimonan mula August twelve to nineteen, twenty twenty-five mula seven o'clock A M hanggang ten P M at tuklasin ang lasa, kulay at yaman ng mga ani at produktong Atimonanin. Ang gawain ito ay lubos na sinusuportahan ng lokal na pamahalaang bayan ng Atimonan sa pamumuno ni Mayor Attorney Elvis S. Uy, kasama ang bumubuo ng Sangguniang Bayan ng Atimonan sa pangunguna ni Vice Mayor Amado A. Vidal, bilang pagpapakita ng suporta sa pagpapalago ng lokal na agrikultura at pagbibigay pugay sa kasipagan ng mga magsasaka ng niyog at talento ng mga Atimonanin. Kaya tara na sa Quezon at tangkilikin ang sariling atin. Sama-sama nating ipagmalaki ang ani, yaman at kulturang Quezonian sa Niyogyugan Festival twenty twenty-five. Ito po si J. Mayrin Albamiso nag-uulat para sa Atimonan Ngayon.